Sabi na.
Pang-apat. Wala na ulit.
Wala kami, wala kami na huli.
Oh, yung pang-apat na to.
Hindi na kami.
Wey!
So, ayos ah.
<laughs> Pang-apat pa lang. Aga namang uuwi.
Wala, puro kami putol eh.
Ayun oh.
Hmm, napumutol na.
May, may pasok, may pasok kaya yata bukas eh.
Wala, wala.
Wala. Wala, puputol.
Wala, sumasabi. Ano, mahulog sa butas. <laughs> Oo. Hindi na, kuna kami kami Bye.
Ah, sige, sige. Next time, next time.
Bye. Nandyan na kami, diyan kami sa malapit lang dito.
Ah, okay. Pang-apat mga master, pang-apat. Pang-apat na bakoko. Ba, pain pa, maaga pa. Ay, may ulit, master, may ulit.